Inani ba inyong mga gate, boss? Ah, medyo kupas na siya. So gimo na tug paraan. So tan-aw lang mo sa akuang video, gimo na tug paraan nga ma ato ni ma atong ma-treat ang iyahang problema kay maigo gyud siya sobrang kainit. Init kayo at bang kay dalan. So inani may tabo. So nagbutang tag top coat pero bag unay tabo na nagbutang na ta a week ago. Mao ning resulta. So atong gibutangan kay tungod atong i-check kung okay ba gyud ang pintura siya kay naa man gud time nga basig mo alsa siya. So atong gitreat, okay man ang iyahang epekto, wala man siya naunsa. So ako po itong gipangutana sa gipalitan ako pintura kani nga kuan, kani nga clear coat, pwede ni siya ipatong na sa acrylic. So kani goods man atong itaod tanan. Oh, tanga na to tanan, no. Tanawa ko do layo kayong diferensya. Huwag mo taning dako. Ngayon. Kupas na. So sideline sa ta. Ato sa ning tirahon. Let's go. So mao na itong gigamit, guys. Timeless two K Urethane Top Coat. No. Palit nimo siya Apple container pa dapat ang paliton. Palit nimo ni siya sa mga gabaligag pintura. Kuan ni siya, mo ni ginagamit sa sakyanan, itong gigamit karon sa gate. So magmix ta. Mo ni atong gamiton sa gate. Kung mag-mix mo ani guys, make sure na katong i-mix ninyo mo lang to yung maurot. So gamay-gamay lang gud. Bahala kung mag-mix ka ulit gud. No. Oops. Gamay lang diri. Pamuka lang. Gamay pod na hardener mo ni hardener na. Gamay lang gud kay para mugahi siya ba. Pag di mo butangan na ni, di pod mugahi ni. Okay, enough na. Ang ko yung mga scam-scam diri kay mugahi ang taklob pag ibalik na to, lisod gabrihan, mugahi pud siya. So tapos na tag mix, yaluon na nato maayo, tapos apply na ta. May gamay lang gud, balik balag balik balik na ko tag kuan kay pag di mo murot man gud, nya na kay buhaton, ana mugahi dayon. Ya, butangan ako og thinner gamay, i-plus. Okay. Appearance, look. Kita niyo yung diferensya. Mao ni sa dati. Oh. Yun, na-treat na to siya gamay. Ah, dapat napasinaw na to na. Uman naman tong gamay pod. Mm. Resulta. Resulta. Diba? Okay. Ayos.